Hello everyone! Welcome back to my channel. For today's vlog guys ay tayo ay nasa kitchen pa rin kasi bumalik ako dito kanina mga alas siyete ng gabi hanggang alas diyes kasi ako ngayon. Eh, mag eleven na, patapos na rin ako dito guys sa aking uh, duty at pauwi na rin ako. Naantay ko na lang yung cake na maluto tapos so uwi na rin ako guys. Ang hirap pala talaga mag mag-stay ng kitchen kasi never na matapos. Kahit tapos ka na, marami pa rin maiiwan para bukas. Hindi pa ako nakapag ano ng mga marmalade. Hindi ako nakapag lagay dun sa mga base kasi pagod na si Inday. Kaya bukas na lang ulit guys. <laughs> Bahala na si Batman bukas kung paano na ano na naman, takbo na naman ng takbo bukas guys. So baka ano na ba, luto na ata yung aking cake.
Ας το φάω αυτό.
Ayan guys.
Oh my God!
Α, καλά που το δεν το φάω.
Ayan guys.
Το ψυγείο αυτό δεν πάει καλά.
Γιατί;
Είναι δυνατόν το κοκάκι να είναι έτσι; Έτσι ήταν, αλλά τέλος πάντων δεν πάει καλά το ψυγείο.
Luto na guys, kaya tatanggalin ko na guys.
Δεν, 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 κάνει,
Wow.
Κρύο είναι, ρε μαλάκα.
δεν κάνει συντήρηση. Δεν,
Άσε με το κοκάκι.
Eating in the kitchen.
δεν κάνει καλή συντήρηση.
Mm. Oh, diba guys? Ayan guys, nagluto ako ng cake ngayon para sa guest bukas dahil uh, paubos na yung niluto kong cake kahapon. Kaya nagluto na naman ako ulit ng panibagong cake. Ayan. Ayan. Homemade cake by Laizababes. Ayan.
Ayan guys, sarado na ang kitchen. Tapos na ang duty. Bukas ulit. Bukas ulit guys. Ah, hirap naman ang buhay. <laughs> Ayan guys. Nico, they call you there. Marina. Ay. Ayan guys, tapos na ako sa kitchen. At pauwi na rin ako sa labas. Pahinga na si Inday. Inday Garutay. Tomorrow again guys. Tara guys sa labas, tignan natin yung kapaligiran kung ano ang madilim na ba. Kasi dito kasi sa loob ng kusina guys, ay wala kang makitang araw kung di ka lumabas. Dahil walang bintana. Walang bintana dito guys sa kusina. Sobrang init. Kaya tara guys, tignan natin sa labas. Tara guys sa labas, tignan natin yung kapaligiran at madilim na. Madilim na guys. Ano ba yan? Tignan natin. Oh, madilim na.
Oh my God!
Ayan guys, gabi na naman. Tignan nyo naman ang kapaligiran. Napakaganda. Ayan o. Ito yung makikita dito sa aming harapan. Dito sa harapan ng hotel guys. Tingnan. Gabi na. Ito. Oh. Katatapos lang ng aking trabaho guys. Duty. Alas diyes na ng gabi. Ano, mag alas, ano na siya. Mag alas onse na siya ng gabi. Ayan. Hmm. Yeah. Ito yung hotel guys. Napakaganda. Napakaganda pag gabi dito. Makikita mo yung kapaligiran. Ayan o. Ilaw.
Super ganda. Ang lakas ng hangin ngayon. Sobrang lakas ng hangin ngayon, guys. Oh, napakaganda ang swimming pool. Ayan. At yun ang bar. Madilim lang. Hindi pala pwedeng ano. So, ayan guys, ang aking uh, ano na naman video for today. Patapos na, uh, tapos na yung aking work at pauwi na ako. Napakalakas ng hangin, guys. Ngayong araw na ito. Gabing-gabi na. Pero maliwanag pa. Ayan. Guys. Ayan. One. Fin.
Good night, everyone.
Good night, everyone. I finished my duty and we will go home. Uh, we will go home. Bye-bye, guys. Uwi na tayo, madam.
Bye-bye, everybody. Good night.
<laughs> Good night, madam. We don't have a light. Ayan, guys, so uwi na ako kasi tapos na yung aking eh, duty. At uwi na kami ni Madam Manager sa aming house. Pero hindi nyo na kami yata nakikita dahil madilim na sa madilim na sa kapaligiran.
Oy, Madilim na.
Best, madam. Madilim na sa kapaligiran.
Madilim na sa kapaligiran.
Bravo, madam.
<laughs>
<laughs> I, this is, I said, it's dark. Dark. Yan, guys. Di. Yan, si madam. Si madam, si madam manager, it's very good person.
Oh
Yes. She, she loved me.
I love her very much.
<laughs> That's a
One day, I...
<laughs> the
you saw that now that I love her. I rescue her
<laughs>
from falling down.
Ay, ayan guys, mahal daw niya ako kasi hina, hinatak niya ako kasi malalaglag na ako doon sa, sa imburnal.
Mahal donya.
<laughs>
Sa burna. Burna.
Ayan guys, uwi na si Madam. Bye Madam, good night.
Bye, madam. Your body crazy.
<laughs> Everybody crazy. <laughs> Padilim na guys, di na ako makita. So uwi na ako sa aking bahay at doon na rin si Madam. Ayan. Ay, Peremen. Eh, it's uh, singing, sing along again there. Guys, nag, nagkakanta yung aking kasama doon. Ay, hindi ako pa pwedeng pumasok. Magpapaalam <laughs> muna ako sa inyo kasi makaka-copyright yung mga kanta niya ay may copyright. Ay, napagod ako guys na umakyat doon galing sa hotel. Papunta dito sa aming bahay. Gabing-gabi na. Tapos na yung aking duty guys. So, hanggang dito na lang ang aking vlog for today guys. See you next vlog. Thank you for watching and God bless. Maraming salamat at mabuhay tayong lahat. Bye-bye!